Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. At dahil Friday ngayon guys, ngayon talaga ako naglaba, no, dahil yung aking mga anak is half day ngayon at meron tayong a-attend na meeting mamaya ala 1. Kaya ayan, hanggang nag-aano ako ngayon, inaantay namin yung aming account officer dito sa card at dahil panghulog namin ngayon, ayan, naglaba ako, no, habang si Papa Udo nagtitinda doon sa ating tindahan at inaantay ko na dumating yung aking mga ka-member at saka yung aming account officer. Ayan, sinasalang ko na yung aming labahin dahil napakadami talaga yung aming labahin. Dahil nung umalis ako ay natambak talaga yung aming labahin. Kaya ayan, sinisimulan ko na kahit Biyernes pa lang ngayon ay ayan, binabad ko na yung mga puti, tapos yung mga decolor kanina is nakababad na at nakasalang na rin doon sa washing, no. Kaya ayan, anuhin na natin, unahin natin yung mga puti pagbabad kasi para pagkatapos ng mga decolor, syempre mga puti naman. Ayan guys, kukwento ko na lang sa inyo kaninang umaga, no, di hindi ako nag-video-video dahil sinapian ako ng aking katamaran kaninang umaga. Naglinis lang muna ako doon sa sala namin, pati sa kusina. Hindi na ako nag-video-video dahil nga is sinapian ako ng aking katamaran. Tapos ayan, nakabihis na ako dyan. Katatapos ko lang din mag-meeting dyan. At kakauwi ko lang, no, ay binalikan ko yung aking labahin dahil yung pagdating ni Kuya Dritz kanina is alas 12:30 na yon. Kaya ayun, nagdali-dali akong maligo. Tapos pumunta na ako sa kanilang meeting. Ay, meeting pala namin. Kaya ayun, oh, pauwi siya, no. Kung hindi siya umuwi dito kanina guys, ay hindi ako makapag-attend ng meeting dahil nga yung aking tindahan ay walang bantay. At buti na lang talaga, umuwi siya. Kaya ayun, nakapunta tuloy ako sa meeting nila, no. Tapos ayan, kwento ko na lang sa inyo kaninang umaga dahil tayo ay sinapian ng katamaran, hindi ako nag-video-video habang naglilinis doon sa aming kusina dahil nainis ako kay Altar nga. Kasi is habang ako ay naglilinis ay nag-ano din siya, nagkakalat siya, no. Kaya ayun, hindi na ako nag-video-video at ayan, slight-slight lang muna yung aking paglilinis doon sa aking sala at saka sa aking kusina. Anuhin ko na lang yun guys, mga sunod na araw, no, i-general cleaning ko na lang yun dahil nga is napakadumi talaga ng aming kusina at saka sala. Yung pa-slight-slight lang muna yung aking paglinis, tapos inuna ko itong yung aming mga labahin dahil nga is napakadami. So ayan, dahil hapon na, sinimulan ko nang maglaba-laba at binalikan ko kasi nga is iniwanan ko yung aking labahin kanina pagdating ni Kuya Dritz. At nagalit nga siya sa akin dahil nga is parang walang balak daw si ako pumunta sa meeting niya. Kaya yun, na pagdating na pagdating niya guys, naabutan niya ako dito. Lalaba nga at pinaikot-ikot ko yung washing kanina. Sabi niya, "Mama ba hindi ka pumunta sa meeting?" Sabi ko, "Eh, walang nagbabantay sa tindahan." Sabi niya, siya na lang daw yung magbantay. Kaya ayun, dali-dali din akong naligo tapos pumunta sa meeting nila.
So yan, ayan, at hapon na naman ulit at naningil na nga ako, no. Ako na yung naningil guys, pero kahapon hindi ako nakapaningil dahil nga nagpahinga ako, no. At nag-ano din ako dito sa bahay namin, nagbantay sa tindahan dahil nga si Papa Odon is duty niya, maaga din yun siya nag-duty, kaya ayun, ako yung nagbantay, tapos si Ate Amshi nag-practice ata yun, si Ate Drumby di pa umuwi, kaya ayun, hindi ako nakasama sa paningil ngayon lang. Kaya sumama din ako dahil nga is magpapa-cash out nga ako guys ng aking GCash dahil kaninang hapon, yung panghulog namin is wala akong panghulog, nanghiram lang ako doon sa kapatid ng asawa ko. At kasi yung pera ko is nasa GCash, ang dami kasing nagpapa-GCash sa akin dito, panhulog lang sa card. Kaya ayun, napahiram tayo ng pera, no? Tapos yung aking pera is nandito sa GCash at ipapa-cash out ko rin. Kaya ayun, sumama nga ako sa pag singil-singil dahil nga bibili rin kami ng harina dahil nga naubos na rin yung aming harina at saka solin. Tapos ayun, naningil muna kami. Doon na nga lang ako bumili ng mauulam namin sa Buray dahil nga is parang wala naman ako napupusuan dito sa palengke, no, na iuulam. Kaya ayan oh. At ayan na nga, sinisingil ko na yung aking mga suki loves at hindi pa talaga siya naniwala sa akin guys na yung babayaran nila ay 600. Dahil nga hindi nga daw siya yung nagbantay kaninang umaga dito kaya tinawag ko pa si ano dyan, si Pansito. Kaya nga napapalo ako sa kanya na yung babayaran niya sa akin is 600. Kaya ayun, yung nag-deliver at tinawag ko pa yung aming ano nun, ang pamangkin ng aking asawa, tinawag ko pa siya kung magkano ba talaga singilin. At siya na yung nagsabi at nagpapatunay nga na 600 talaga yung kanyang babayaran. So ayun, at hindi naman yan sila guys mahirap kausap, no, madali lang yan sila kausap dito yung aking mga iniiwan na mga lumpia wrapper. Kaya ayan, tiwala din ako sa kanila dahil hindi naman yan sila nakikipag-away sa akin. Di kasi yung iba kasi guys na mga naranasan ko, no, yung aking mga ano doon, mga iniiwan dati sa palengke is nakikipag-away pa talaga yan sila sa akin. Tapos ngayon yung aking mga hinahatiran ng mga lumpia wrapper dito sa palengke ay okay lang yan pag nakapagpaliwanag ka naman na sa kanila. Ayan yung aming mga pamangkin ng asawa ko, no. Sila yung nagpatunay kanina na yun nga yung dineliver. So, ayun, nagbayad naman lahat. Thankful tayo na nagbabayad sila lagi nung paghapon na tapos nauubos talaga yung lumpia. Ayan, nagbabayad talaga yan sila kung mayroon din ibabayad. Kasi ako naman is ganyan din yung ugali ko. Pag may pera ako is nagbabayad din ako, no? Kahit nga hindi pa ubos yung ating mga items, basta mayroon tayong pangbayad-bayad para pagka kinabukasan eh, wala na tayong problema, no?
So fast forward na tayo, nandito na kami sa Buray. Ayan, binili ko na ng harina yung aming singil. Apat na harina yung aking binili para pag kinabukasan ay na lang yung ating bilhin or iba naman na mga items yung bilhin natin, no? Yung mga kulang-kulang na rin sa ating tindahan yung ating bilhin. Ayan na nga, at bumili na nga ako ng cheese powder para pag may time tayo bukas, gagawa na tayo ng ginawa namin doon sa training namin kasi mayroon akong dala-dala dyan at hindi ko pa naluto. Tapos ayun, baka bukas meron tayong time, magluto-luto tayo ng ganun. Tapos
lagyan natin ng cheese guys para ipatikim natin din dito sa aking mga anak pati na rin sa aking asawa. O siya, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat kung nagustuhan nyo. Paki-like at paki-share na rin ang ating video. God bless us all. Thank you so much. Bukas naman ulit. Bye-bye. Paalam. Hanggang dito na lang. Thank you, thank you sa inyong lahat.